Magpusas, i-bring it here front.
Buwis buhay man ang trabaho ng ating kapulisan, patuloy po naming ipinaglaban kahit hindi nirerespeto ng ilan para lang maserbisyuhan ang taong bayan.
This is my show, this is your show, and this is our show. Kasama natin ang ating mga barangay tanod sa Barangay Bulua, Cagayan de Oro City. At siyempre ang ating kapulisan sa Police Station seven, Cagayan de Oro City Police Office. Nagtuturo sa basic uh, self-defense. Samahan nyo kami.
Dili lang kay sa Barangay Tanod, any individual nga part of our duties as a citizen sa Republic of the Philippines, pagabala kita sa atong hitabo sa kalugar. Pagtinambanga sa mga tao, mahibalo sa ilang trabaho, dili na kita mga problema sa pagsulbad sa mga krimen. In behalf of our uh, police station commander, uh, Police Major uh, Jason Boas Tanilla, sir, uh, uh, kong orientation sa mga B P A T S, tanan namo mga skills namo or mga knowledge namo sa sa P N P during our training, so ato kanang i-share sa atong barangay tanod para matagan sab sila og skill o kahibalo para kani nga magamit nila sa ilang pagserbisyo. Police uh, Senior Master Sergeant Senador Chavez Ospero Junior
Regarding sa peace and order, dai ka, kumusta ang imong barangay ka?
Uh, nindot no ang uh, paabot sa peace and order kay ang relasyon sa atong Police Station seven o sa atong barangay tanod o sa ato dinhi sa barangay council, uh, nindot ang ay support ang barangay sa police. Kita namo nga importante kaayo ang peace and order. Importante kay ang police visibility. Himuan ginamo na sila dinha para dili sila mo transfer sa lain.
Ang atong mga barangay tanod mao mo gini pinaka-partner sa atong pulis.
Hmm.
Then karon dunay gipahigayong activity. Unsa ni ka importante nga activity ka?
Ay, importante kini kay about man ni sa self-defense, no? Self-defense at the same time pagtaod sa handcuff, no? The proper handcuffing, dayon na uh, katong paggamit sa batuta, arnis. Uh, at least dili man ingnon sila nga mamunal pero kabalo sila managang sa ilang kaugalingon kung naay mo pasakit sa ila, naay mo confront sa ila uh, through force kay dili ka gusto magpabadlong. Then at the same time napud ang atong isa sa mga martial artist din na, na si Sir Lowell Vertodaso nga motudlo sa ila, labi nag mulayog na sa ila tong maong dakponon o maong gibadlong nila kay mangandam ta kay lisod ilang trabaho, no? Mo confront og tawo nga lain-lain ang attitude, wa ta kabalo, di ta kaila kung unsa ba na nga tawo. Kailangan prepared ang atong mga barangay tanod. Message nako sa mga katawhan nga moagi dinhi, uh, welcome mo sa Barangay Bulua, no? Labi na dinhi National Highway man gid ni. Tabang ta sa atong gobyerno, no? Sa atong matabang sa atong community, sa atong gobyerno kaysa magunaw na ta unsa kay itabang sa gobyerno sa atoa. Kay ang gobyerno perminti na din ha. Labi na ang uh, kaning naga dumala uh, maayo, no? Maayo nga pag para ni uh, Mayor Klarex Uy, no? Nga naay uh, kasing-kasing sa pagbati sa lain-lain nga mga suliran, lain-lain nga problema sa atong mga katawhan. Mapitan siya sa unang panahon. Pil niya nga unsa gini problema sa barangay, no? Grassroots gid nga problema o grassroots didto gid sa mga katawhan gid kato gyud mga kabus. Mga tanan nga Lumalabay dinhi, mo stay sa Barangay Bulua, ah, welcome, welcome sa Barangay Bulua. Ah, nindot ang atong peace and order dinhi kay kung naa pwede man nato na mabadlong ug ang mga katawhan sa Barangay Bulua kaning law abiding citizen. Kung lagi bingkil-bingkil, makahimog di maayo. So muna kami dinhi kauban sa lupon, maningkamot gyud mi nga magkahusay sila. Kung naay mga problema na ipatawag nga mga katawo. Ug usab pa among mga programa dinhi, apil pod ang mga resita sa atong mga kaigsuonan dinhi, no? Kay natay memorandum of agreement sa Buparco Pharmacy. So daghan pa gyud kami ah, mga nindot nga programa nga uh, mao gyud ang ah, ginahandom sa atong mga katawhan nga gihatag nato sa ila nga wala ta napasagad, ah, nag ah, pakabana ta sa atong mga problema dinhi sa Barangay Bulua. So botante o dili, welcome sa Barangay Bulua. Unsa man gani inyong nakita nga dili maayo ang mga barangay staff, pwede gid mo mo reklamo. Paminaw ninyo nga natamas-tamasan mo, lingkod nako ikaduha nga higayon kay ningkamot jud ko nga makaserbisyo og ah, tiunay kinasingkasing sa atong katawhan dugang sa paglambo sa atong barangay sa Barangay Bulua.
So maraming salamat po sa nakapanood dito sa ating uh, live show with your Kuya Joe sa J P T Show. Don't forget to like, share, follow, and subscribe.